Walay na. Medium tsaka good yan. Reject. Ito haba oh. Isang tangkal halos eh. Yun guys, Edward TV nga pala guys.
Para para kami
Second harvest natin sa ating talong, Kalisto F1. Ayan.
Magtanim na kayo mga sabi
Nagsama na namin yung medium at good. Ito yung reject.
Sabi na lang.
Ayan. May presyo din naman ng reject kahit paano kasi mga tinatamaan din ng uod. Hindi natin maiwasan tamaan din ng uod. Siyempre talong yan eh. Ganda ng kinalabasan guys. Oh.
Makuti yung
Second harvest natin. Oh. Mapapansin nyo.
Kakunti lang kanila.
Nakakatuwa. Ito guys, hindi namin hinapit ang harvest kasi para marami pa sa susunod. Pero pag nasa ano, mga fruit borer yung tumitira.
Paano kung kadaanin mo ng ganyan eh, talo ka na upa.
Mga uod. Ito pag mga ganito, pinipitas na rin namin gawa ng pag yan balik ko, matik may uod din yan.
Ayun, bata amin niya, kalampakal niyo kung mayroon.
Natin, sayang pakita na rin.
Pare, ano yun, porsyento na yun, hindi
Ayan o. Mapapansin nyo yung uod.
basta kada anim mo ng gulay, bawas ng gulay, porsyento yan.
Ayan. Pag dito sinusunog.
May porsyento hindi ano ko yung upa, isang taon lang yan eh.
Para di na dumami yung uod, kukunin ko guys. Ay, namatay. Ayan o.
Oh, upahan ko to. Halimbawa, 5,000, isang taon.
Ayan pa.
Yun ang upa.
Bilis niyang kumalat.
Ay, yun, halos. Kung dalawang buwan na nag-aari ka ng sabi ko, kada kapit pera nun.
Pag may mga kilo na ganyan, kinukuha na namin para hindi na lumala. Maagapan pa. Yun lang guys. God bless.